Lord, ayoko na, tanggalin mo na tong mga toxicity sa buhay ko. Ayoko na ng toxic relationships. Pero ayaw mo naman umalis dyan sa toxic relationship na yan. Minsan pinagpe-pray natin, Lord, tanggalin mo na tong bagay na to na nagpapahirap sa akin. Lord, ayoko na dito. Gusto ko na pong umalis dito. Or Lord, tanggalin mo na tong kabigatan na to, tanggalin mo ng kadiliman na to, tanggalin mo na yung kasalanan na to. Pero bakit minsan hindi nangyayari? Alala ko tuloy yung isang kwento. This is a true story sa isang church na kung saan na-invite akong mag-speak. Habang nagpe-pray kami, ay may mga magbamanifest na mga demonyo. So apparently, meron palang mga tao doon na addicted sa porn, merong third party, adultery, mga tao na every Sunday nagsisimba and yet, nakakulong pa rin pala sila sa kasalanan. Lumapit yung isang lalaki sa husband ko after nung prayer and nung service. And sinabi niya, "Pastor, paano po yun? Ayoko naman pong manood ng mga malalaswang panoorin, pero hindi ko po mapigilan kasi yun yung nag-a-appear sa FYP ko. Pag nag-o-open po ako, yun po talaga yung kusang uma-appear. Hindi ko naman po kayang pigilan." So dun pa lang po makikita na natin, alam niyo mga kapatid, hindi naman siya mag-a-appear na mag-a-appear sa FYP mo or algorithm, 'di ba? Kung hindi mo siya laging pinapanood or kung hindi mo siya sinesearch. Kailangan namin sabihin yung katotohanan doon kay kuya na yon para makalaya siya. So sinabi namin sa kanya, "Kuya, may choice ka. Kung alam mo palang natitempt ka na dyan sa mga videos, sa mga reels na napapanood mo, bakit hindi mo stop? Bakit hindi mo ibahin yung algorithm ng social media mo? Or bakit hindi mo muna stop yung dami ng oras na ini-spend mo kaka-scroll? Kasi ikaw naman ang nagde-decide nun eh. Alam mo na pala na dun ka natitempt na mag-fantasize or kung ano man yung mga nangyayari sa'yo na kalaswaan na iisip mo ng mga malalaswang bagay, ay ang root cause pala yung panonood mo ng mga reels." So, hindi natin ko-questionin si Lord bakit hindi nawawala yun. Kasi sinasabi ni Lord, alam mo naman yung root, alam mo kung saan nagmumula, ikaw din ang may karapatang pumutol at tumapos niyan. Sa Matthew chapter 5, mababasa po natin yung verse doon tungkol sa sinabi ni Jesus na kung ang kamay mo ang nagiging dahilan para magkasala ka, mas maigi pang putulin mo na lang ito at makarating ka sa langit ng isa ang kamay. At kung ang mata mo naman ang nagiging dahilan para magkasala ka, mas mainam pa na dukutin mo na lang ito kaysa naman mapunta ka sa impyerno ng may dalawang mata dahil sa pagkakasala mo. So hindi sinasabi ni Lord na putulin natin yung mga kamay natin o dukutin natin yung mga mata natin kapag may kasalanan tayo. Gumagamit po si Jesus ng mga illustrations, metaphors, para iparating yung pinaka-point niya.
Gustong sabihin doon ni Jesus is, hinihiling mo na makaalis ka sa kasalanan. Pero ikaw ang gumugusto na gawin yan. There are times pala, no, na hindi si Lord ang magtatanggal. Kaya sinabi doon, cut it off, putulin mo, kasi kamay mo yan. Ikaw ang naglagay sa sarili mo dyan, ikaw ang nagpapasok, ikaw ang gumawa. Pinili mo na gawin, ikaw din ang may karapatan at kapangyarihan na tanggihan or alisin yan. So kahit mag-pray tayo na, Lord, tanggalin mo na to, ayoko na dito, Panginoon, tanggalin mo na. Hindi siya tatanggalin ni Lord kasi ikaw ang magtatanggal. Aalisin mo yung sarili mo sa lugar ng kasalanan. Ikaw mismo ang magpuputol ng connection mo dyan sa bagay na yan na nagiging cause para magkasala ka. Yung bagay na nagtetempt sa'yo, ayaw mong alisan. So, applicable po siya sa lahat. Ayaw mo naman putulin, pero pwede mo namang putulin. Hindi mo namang i-distance or i-protect yung sarili mo from toxic people. Pero sometimes, pinagpe-pray natin, Lord, itigil mo na to, pagod na ako. Pero ikaw mismo, ayaw mong umalis dyan. This word is for somebody, cut it off. Inaantay ka lang ni Lord na tanggalin mo na yan, burahin mo na, isuko mo na, alisan mo na yung relationship na yan, yung friendship na yan na hindi naman maganda yung naidudulot sa'yo. Ang solusyon doon, cut it off. Huwag mo nang i-expose yung sarili mo sa bagay, sa mga tao na maaaring nagde-defile sa'yo. I-grace si Lord para magawa mo yung kalooban niya, yung tama. Hindi kalooban ni Lord na lagi na lang tayong na-expose sa mga toxic environments. Hindi kalooban ni Lord na tayo ay natatali sa kasalanan. But we have to do our part. Niligtas tayo ni Lord, diba? Dumating na si Jesus to save us from all sin and to pay sa kasalanan hindi natin kayang bayaran. But our part is, kung sinave ka na ni Lord dyan, bakit mo pagugustuhin bumalik ulit? Diba? At ilubog ulit yung sarili mo doon. Kaya hindi nawawala kasi ayaw mo pang alisan. Kaya hindi natatapos kasi hindi mo pa pinuputol. So, binigyan tayo ni Lord ng free will. Binigyan tayo ni Lord ng ability to choose, to decide. Therefore, hindi naman tayo mga robot eh. Meron tayong kakayahang pumili. Yung nagiging cause kung bakit tayo patuloy na nahihirapan ay dahil patuloy din nating pinipili ang kasalanan at ang kadiliman. Kapatid, cut it off. Hindi ko alam kung ano man yan na kailangan mo ng iwanan, bitawan. Pwedeng bisyo, pwedeng panonood ng mga malalaswang video, pwede namang toxic relationships na pinapasurrender na sa'yo ni Lord. Ang kalooban niya para sa atin ay best at fullness, wholeness. Hindi niya gustong magsettle ka na, tanggapin mo na lang na ganyan. Kasi nga, He wants to give you a life that is whole and full.